Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa.
Sa Kabanata 49 ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, ang pamagat ay "Ang Mga Anak ng Bayan." Sa kabanatang ito, ipinakita ang mga paghahanda para sa pagdiriwang ng kapistahan ng San Diego. Narito ang buod ng kabanata. Sa simula ng kabanata, inilahad ang pagiging masigasig ng mga mamamayan ng San Diego sa paghahanda ng kapistahan ng bayan. Naging sentro ng mga paghahanda ang pook ng simbahan at ang paaralan ng mga eskwelahan. Ang mga lansangan ay nabiyayaan ng mga palamuti at dekorasyon. Nagkaroon ng kompetisyon sa pagitan ng mga babae ng bayan para sa pagandahan ng mga pagkain na kanilang ihahanda para sa kapistahan. Nagpakita ng kanilang kasanayan sa pagluluto ang mga babaeng ito, at naging matagumpay ang kompetisyon. Samantala, iba't ibang kaganapan ang nagaganap sa buong bayan. Narito ang mga pangunahing pangyayari. Isa, si Padre Salvi, ang pamparokya, ay nag-aalala sa pagdalo ni Maria Clara sa kapistahan. Nag-aalala siya na baka ito ay magdulot ng alarma kay Kapitan Tiago, na ama ni Maria Clara, dahil sa pagiging malapit nito kay Crisostomo Ibarra. Dalawa, si Kapitan Tiago naman ay masaya dahil sa magandang kalagayan ng kanyang negosyo. Inihanda niya ang mga pagkain para sa kapistahan at nagplano siyang maghandog ng sayaw bilang regalo kay Maria Clara. Tatlo, ipinakita rin ang makulay na pag-aayos ng mga bahay ng iba't ibang tao sa bayan. Nagtulungan ang mga mamamayan para sa mga paghahanda at paglilinis. Apat, binigyang diin din ang paghahanda ng mga paaralan, kabilang ang San Juan de Letran at Ateneo Municipal, para sa pista. Nagkakaroon ng mga paligsahan sa pag-awit at pagsayaw para sa mga mag-aaral. Sa pangkalahatan, ang kabanatang ito ay nagpapakita ng maligayang atmosfera sa bayan ng San Diego, kung saan ang mga mamamayan ay nagkakaisa sa paghahanda para sa kapistahan. Gayun din, ilan sa mga pangunahing karakter ay ipinakita sa kanilang mga kilos at iniugnay ang mga pangyayari sa mga naunang kabanata.